So for today's video mga Katropa Pigs, maraming nagtatanong sa atin kung paano daw ba magparami ng anak. Katulad nito guys mga Katropa Pigs, itong nakikita nyo sa video, bali 25 heads yung ating nilabas ng ating inahin. So 24 po dyan ay buhay at ang isa naman po ay stillbirth. So meron talaga kaming mga inahin mga Katropa Pigs na nanganganak ng ganyang karami. So dyan po dyan sa inahin na yan na nanganak ng ganyang karami, dyan po ay kumukuha kami ng mga inahinin namin. At dahil marami nga din nanganak itong inahin na ito mga Katropa Pigs, ito po ay kukuhanan din namin ng inahinin para mas dumami yung lahi ng ating inahin na ganitong karami manganak. So sa nagtatanong mga Katropa Pigs ay genetics po talaga yung sikreto. Napaka-importante ng genetics natin pag po tayo ay pipili ng ating mga inahinin. So doon po tayo pipili ng mga inahinin natin sa mararaming manganak dahil po pagka po namana nila yung genetics na yon, yung ating pong mga piglets na gagawin nating inahinin ay marami din po yung mga anak. So syempre hindi naman po natin pwedeng iasa sa inahin lang natin yung pagdami ng anak ng ating mga inahin. Syempre dapat maganda yung body condition ng inyong mga inahin at kailangan din nasa timing yung inyong pag-iiay. Dapat ay maganda rin ang utility ng inyong similya na gagamitin dito sa ating inahin. So mga Katropa Pigs, ang ating nga palang gagawin dito sa ating maraming anak ay nagpabili na po ako ng poster milk para po maalalayan natin ang ating mga ibang biik dahil hindi po kayang padidehin ng ating inahin. So yung iba naman po may kasabay naman po siyang nanganak ay pinaampon na rin po muna natin para po makasurvive yung ating mga piglets. Kaya sa mga nagtatanong po kung paano namin binuhay ang mga piglets na ito, ganun po yung aming mga ginawa. Siyempre kailangan din yung masusing monitoring natin sa ating inahin na dapat ay hindi siya magkakasakit para makasurvive at magtuloy-tuloy yung pagbibigay niya ng gatas sa ating mga piglets. At kailangan din natin turukan ng antibiotic yung ating inahin matapos nga itong manganak at wag na wag natin dadamihan yung kanyang pagkain pag siya ay unang araw ng panganganak pa lamang. Dahil mga Katropa Pigs, once na nadamihan ninyo yung pagkain ng inyong inahin kung kapapanganak pa lamang, kadalasan po dyan ay mapapanis lamang yung gatas dahil hindi kayang konsumuhin ng ating mga piglets yung gatas na nire-release ng ating inahin. So kailangan po ay tamang pagpapakain at tamang pagmonitor sa ating mga inahing baboy na bagong anak dahil kadalasan din po mga Katropa Pigs ng mga nanganganak nating inahing baboy ay nagkakaroon din po ng lagnat. So pagka po ito ay tumaas na ng 39 o to 40, ito po ay nilalagnat na ang ating inahin. So kailangan po pag tayo ay may alagang baboy na paanakin, tayo po ay dapat ay may thermometer din dito sa ating piggery para po malaman natin yung temperature ng ating inahin kung ito ba ay nilalagnat na or hindi. So mga Katropa Pigs, makikita nyo dyan sa video na iniisa-isa ko yung piglets.
So pinuputol ko po yung pusod na natuyo kasi mga katropa pigs, pag minsan ang ating mga inahin ay tumatayo ay natutungtungan pa nila yan. So minsan nga ay naiipit pa yung mga piglets natin dyan. So ano ba yung mga dapat mong ihanda pag nanganganak yung ating inahin baboy? So kailangan natin dyan ng basahan para mapunasan natin ng mga piglets once na ito ay lumabas na. Kailangan din po natin ng mga ilaw na pampainit para po paglabas ng piglets natin ay mapainitan po natin yung katawan ng mga ito. So kailangan din po natin ng antibiotic para naman po iwas impeksyon yung ating inahin pag ito po ay natapos ng manganak. Binibigyan din po natin ito ng tolfenamic para po makaiwas na tayo sa paglalagnat. Mga anti-inflammatory po. So yung mga hemostan, pwede din po ito sa mga dinudugo na ating mga inahin. So nakakaampat po ito ng mga pagdurugo itong mga hemostan na katulad nito. So for today's video mga katropa pigs, sana po ay natulungan kita and happy farming po. God bless us all. Bye-bye!